Hindi raw patas na sabihing tinatangka ang pagbabalik sa lumang sistema ng pork barrel sa pamamagitan ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa harap ng pangamba ng ilang sektor na binubuhay na naman ng AKAP ang pork barrel, sinabi ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre na hindi ito umiiral sa pambansang budget. Ipinaliwanag ni Acidre na makikita naman ang line items at may inilatag na guidelines ang executive agencies na magpapatupad sa AKAP. Ibig sabihin, wala umanong anumang items na inilaan para sa lehislatura at lahat ay nasa kamay na ng ehekutibo. Binigyang diin ng House Leader na nananatiling prioridad sa 2025 General Appropriations Act ang edukasyon, healthcare at social services sa kabila ng pagtanggal sa government subsidy para sa PhilHealth. Gayon din ang budget cut sa computerization sa ilalim ng Department of Education at Conditional Cash Transfer Program na 4Ps sa DSWD. Ipinunto pa ni Acidre na inayos lamang ang fiscal efficiency lalo't may issue ng underutilized na budget. Ang AKAP naman daw ang sasalo sa mga Pilipinong benepisyaryo ng 4Ps na lilipat na sa near poor sector. Naniniwala naman ang kongresista na tama lang na siguruhing walang halong politika ang programa ngayong malapit na ang eleksyon upang hindi malito ang publiko na ito ay uri ng pangangampanya. Bukod dito, dapat daw na linawin sa guidelines ang kahulugan ng near poor individuals na maaaring maging kwalipikado sa AKAP upang hindi mag-overlap sa ibang programa ng gobyerno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.